Ngayon, magsasolo, magduduo-duo kami. Ngayon, ano mangyayari, maghihiwalay kami doon. Pakaliwa kami ni Dwight, pakanan sila Jed. So,
Ilang minutes yan?
bahala na kung anong mangyayari sa amin. Let's go!
Okay.
Saan tayo magtatagpo? Dito na.
Dito rin tayo magtatag.
Let.
Hindi doon.
O, doon sa may dulo.
Doon, magkakasalubong tayo.
Hindi sa dulo.
Salubong tayo.
Oo.
Okay.
Oh, tara Dwight.
Let's go.
Wala na yun. Padyan na kayo.
Okay guys, see you.
Ito lang, Dwight.
Dandahan lang, boy.
Dandahan lang tayo.
Saan tayo lulusot? Huwag daw dyan, sabi ni boss.
Doon nga. Di sa pangalawa.
Ay, huwag mo na anak yun eh.
Okay, okay, okay.
Huwag mo na anak ko.
Oo. Okay guys.
Uy, putang ina mo, picture.
Ah, saan?
<laughs> Ito nasa bintana, nasa bintana.
Putang ina ka.
Hi guys, nag-ikot kami ngayon. Jed, kasama ko si Jed, my friends.
My friends, wala iwanan friends.
My friends. Okay friends.
Putang ina mo.
Tutoy mo.
Hindi nga talaga. Putang ina mo, Boyo. Asan na yung dalawa?
Kaya ba natin?
Asan na yung dalawa?
Kaya ba natin? Andun, dumiretso na sila.
Okay.
Uy.
Diretso dito. Okay, dito ang daan.
Turn, turn.
Flash mo yung daan.
Magtropa tayo ah.
Kung ano.
Kaya ba natin yan, boy?
Oo, tara.
Antay mo, oo. Magsabay-sabay lang tayo. Hindi tayo maghiwalay.
Tang ina, huwag ka na lang lilingon sa likod.
<laughs> Dude.
Ito, tinan nyo guys yung nilalakaran namin.
Sobrang solid.
Talagang solid. Uy.
Sobrang, sobrang solid. Kay Totoy, walang tatakbo ha.
Oo, wala. Matapang tayo eh. Bakit tayo tatakbo?
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po, no? Nagbablog lang po. Huwag naman natin bilisan.
Mabait. Hindi niya mabilis to.
May ganito. Tatay po.
Pwede yung mga ano.
Mabait po kami.
Oo.
Ano yun?
Ina, ikaw ba yun?
<laughs> Bigat na bang nagdano? Ang bigat.
Oo nga. Kaya nga dahan-dahan ka lang eh. Huwag kang maingay. Saan daw? Sa dulo?
Ang galing no.
Oo. Ang lawak pala dito, no? Guys.
Tangina mo.
Ayoko muna.
First time kasi namin <laughs> mag-solo-solo.
Explore namin to. Dalawang panig. Uy. Tutukan mo, pare. Nakakagulat pag nasa malayo ka. Man. And to, madamo dito.
No.
Kung solo-solo, walang may kaya, boy. Tingin ka sa likod natin.
Ayoko!
Aray.
Yeah. Kami dalawang tropa ko. Yung isang team na sa kabila umikot.
Nasa kabila sila eh.
Bali magkikita kami dito. Sa gitna. So yung dulo. Ah.
Ba't di ba yung amoy dito?
Oo nga. Yan guys, sasalubungin natin yung unang team. Kami kasi yung second team. Kami dalawa. <laughs> Bakit?
Ano yun? Ewan ko.
Hindi ko alam.
Mukhang
Bakit?
Bakit?
tama, nakakatakot sa dinaanan namin, boy.
Dito din.
Hindi ko alam. Asan na yung ano?
Bakit? Bakit? Ano yun?
Sobrang nakakatakot dinaanan namin, hindi kami nagbibiro.
Bakit? Bakit?
Diyan yung ano ah. Diyan yung bata.
Oo nga, baho nga ng amoy eh.
Makikiupo lang.
Hingal-hingal sila, nanakbo sila, nakita namin. Dadaan, papakita niyo pa sa amin yung dinaanan niyo.
Oo, tara.
Let's go.
Wait lang. Di pa tayo nakakapunta ko ito.
Hindi, babalikan na lang natin.
Dapat dito kayo dadaan. Oh.
O, doon na kami.
Doon na kami.
Dito kami.
Hindi.
Tapos isang ikot dito sa pangalawa, dito ulit tayo magtatagpo.
Hindi, sabay-sabay na nga tayo eh. Sa bata eh.
Sabay-sabay na tayo. Oo, sa bata.
Nadaanan na namin eh.
Ang daan namin eh.
Yung ano, yung maliit na gano'n?
Oo.
Tignan mo.
Ha?
Ayun yung ilaw.
Saan?
Ayun na sa may ano. Ayun. Ayun, ayun, ayun.
Saan?
Ilaw.
Ayun, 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 ayun. Ayun sa daan ba?
Oo, si ano? Yung isa.
Tanga pa tayo yung ilaw.
Bumalik, bumalik, bumalik. Bumalik.
Hindi na.
Pero Dwight, yung bata.
Uy, dito kami.
Dito kami. Jed.
Uy, kuya Tutoy, mamaya na yun. Sabay-sabay na tayo dyan.
Dito na kami dyan kayo, tapos doon tayo magsalubong sa ano, gahan.
Tapos, dito ulit tayo magkikita kasi may pangalawa dito ang daan, may pangalawang daan dyan.
Hindi. Hindi.
Oo, doon tayo magsasalubong.
Pag ganun kami,
Anong pangalawang daan?
Basta may pangalawang...
dito ulit tayo magkikita. Ayan, sa gitna ng ito, buyo.
Tangina, ito na naman.
Dito ay dadaan. Pabalik.
Hindi na, doon na tayo sa pangalawang ano, layer. Doon na tayo magkita, hindi na tayo pabalik.
Saan ba kayo lumusot?
Doon sa dulo.
Doon sa dulo.
Dito kayo dadaan ngayon. Isang street na yan, pabalik.
Hindi, dito lang tayo sa gitna na magkita.
Tapos tayo doon. Tapos dito tayo magkikita.
Oo.
Kasi pag ganyan kayo eh.
Ila, yung flashlight mo ba nagana, Dwight?
Mahina na to.
Boy, pag ganyan kayo eh.
Ano?
Kami pag ganon.
Dito tayo magtatagpo.
Dito.
Saan?
Dito.
Dito? Oh, let's go, Dwight.
Teka, kuya Tutoy, teka lang, teka lang. Hintayin mo.
Hindi dito sa kabila.
Hintayin mo. Hintayin mo, hintayin mo.
May pupuntahan namin yung nicho ng mga bata.
Teka, teka, teka.
Hey guys, pabalik na ulit kami.
Ito na ulit kami. Nag-iwalay na ulit kami. Dito kami dumaan.
Dito ba?
Oo, dito.
Takot na dito.
Totoo ba yun yung may mga bungo? Wala.
Tara. Proceed na kami.
Boy, dahan-dahan lang tayo, boy.
Ay, oo.
Ang mananakbo.
Dito dumaan yung unang team.
Ito may mga nanakbo sila eh.
Hmm.
Hindi ito yun eh.
Sikip, ang sikip. Baho.
Dito ba yun sinasabi?
Tingnan mo.
Nandiyan yan.
Sa likod natin, boy. Para may nasunod, boy.
Wag ka na lumingon. Wag ka na lumingon.
Ayun.
<laughs>
Ayun pala. Aray.
Si Disi si Cookie. <laughs> Parang tangay.
<laughs> Ang bilis naman natin maglakad eh.
<laughs> Wag! O siya, dahan-dahan lang. Tangina, wala naman yun.
Wag ka nang umano.
<laughs> Wala naman yun eh. Yung puting yun eh.
Wag kang manakbo.
Ano ba yan?
Wala nga. Estatwa yan.
Oh, guys. Lakad lang ang matatag.
Ako. Di po.
Tayo po.
Baho. Di po.
<laughs> Uy, ko.
Ang bilis mo!
Sa likod natin, boy, tingnan mo lang.
Wag na. Huwag na lumingon.
Ay, hindi po.
Nagmumontage ako. Ayun, may palakang malaki.
Ang bilis.
<laughs>
Tabi-tabi po.
Tangina, ang layo ata na ito, boy, ah.
Tapos gusto pa natin mag-ano.
So, dito po kami. Naglalakad kami.
Ayun na sila.
Tangina itong dalawa to.
Ang sakit sa...
Ang kulit. Mukha kayong tanga, huwag niyo naman kami salubungin.
May nasalubong ka. May nasalubong kami si Kuya. Sabi niya.
Uy.
Tara, dito tayo sa baby.
Asan ba? Hindi naman namin nakakita eh.
Doon, sa dulo. Tara.
Hindi niyo nakita?
Hindi, wala naman eh.
Meron. Ang pangit na pangit.
Sabi niya, walang bilis na naman naglakad.
Pinasitsit.
Kailangan intense, guys.
Magsalita tayo, boy, para mas maganda.
Ano ba yung wala? Ano sasalitain mo?
Hindi pa kayo nagsasalita.
Hindi.
Kami,
Ano?
So, naglalakad po kami.
kung ano-ano sinasabi namin.
Hindi din namin kaya yung amoy kasi amoy mga patay.
Tara, tayo.
Halo-halo ang gamot.
Ano ko? Aray ko!
Ah, ito ata eh.
Hindi ito.
Ayan nga, yun oh.
Saan?
Hindi.
Teka lang, yung sintas ko.
Uy.
Wait lang.
<laughs> Tanga, uy.
Wait lang, baka matalakit ako.
<laughs> Ang lakas ng dalawa. Wala na, takbo ko. <laughs> Hindi nanlitiktik pa. Oo, andito na naman.
Ito nga yun yung sinasabi. Ito nga.
Hindi ito yun. Box yun.
<coughs> Diyan kami dumaan kay Tutoy.
Hindi dito. Saan yun? Ayun sila kuya. Huwag mo ilawan.
Teka lang naman, nagsisintas lang ako ng sapatos.
<laughs> Masama na.
Ano to eh? Sorry po.
Ah, hingal to guys. Rubing ba?
Tanod.
Hindi pala namin kayang magsolo-solo.
Tara, hanapin natin.
Saan ba?
Doon nga yun, sabi ko sa'yo doon. May hagdanan daw konti eh.
Uy, paano kayo makita sa camera ah?
Oo, hindi. Tutuwa ko sila.
Baka ito, boy. Ito, taas na to.
Dapat nasa likod namin kayo kasi yung pub ng harap at likod, hindi kayo kita.
Saan tayo dumaan kanina?
Dito. Ito yung pink eh. Oh.
Oy!
Ay. Alin ba yung POV?
Yung nagdala kanina? Ito ata yun. Ay no.
Oh, paano tayo makakapunta ron? Hindi, walang bubong yun.
Oh, doon sa dulo.
Baka ito. Ito. Walang bubong.
Silipin nga natin yung taas nito.
Yung kabila nito kaya.
Tara, ikot tayo, ikot tayo.
Silipin mo kaya.
Ay. Eh, yan mo lang. Yan, iharap mo sa harap mo lang.
Ang sabi.
Hindi pula't dilaw, tunay na magkalab.
Just a kid from Laguna.
Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang...
Hindi nga dito. Yun yun.
Hindi, ang sabi nga ni Boss Rino, kahanay daw nito eh. Di ba? Kahanay lang nito.
Oo.
Hindi, dito, dito, boy.
Diyan kami natakot ni Kuya Tutoy. Diyan, sa picture na yan.
Hindi naman talaga dapat matatakot eh.
2025, ngayon lang, oh.
Patakbo ka eh.
Dito ba yun?
Hindi, dun nga daw.
Ang layo na, galing na kami dyan.
Doon sa tapat noon, ng blue.
Wala nga pa ako. Sabi ko siya, baka yun yung hagdan na yun.
Ano hagdan?
May hagdan tingin ko na yun ah.
Hindi ko nakita.
Hindi, wala daw sa taas, sabi ni boss.
May pataas nga doon ng konti, yun nga daw doon.
Di ba kasabi niya nga kahanay daw nito?
Oo nga, yun nga yun ah.
Yung kahanay nga, ano bang dulo niya? Ay, wala na sila yun. Dito ba tayo galing?
Oo. Parang nag-iiba, no?
Hinahanap namin guys yung libingan ng mga baby.
Baka ito na yung nataas.
Hindi kasi namin makita.
Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Oh, dito na naman tayo.
Hindi kita yung mga pogi.
Oh.
Gagi. Dami. Tabi-tabi po.
Dodge.
Dodge! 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 Oh, takay naman! May tumiyaw! May tumiyaw! Hoy, daw, hoy! Hoy! Tumiyaw!
Teka lang. Teka lang, teka lang. Wala tayong maayos na vlog.
Teka lang.
Teka lang.
Hindi na ako makahinga ko ito. Uy daw eh. Putang ina. Sabi, uy! Wala na sila, umuwi na. Ito lang boss, yung pag...
Kabidyo yan.
Sama mo. Puro na natin ang malupit. Wala pa tayong pagbalik.
Nahilo ko ang katakbo.
Ito hindi tayo tulog.
Tama dyan yun. Dito tayo bumukbang.
Diyan nga kami lumusot eh.
Maiwan na lang yung sino matapang.
Dito ba tayo?
Isa na lang sumama sa amin.
Wala.
Para yung iba, hindi parang surprise mamaya. Isa lang. Ikaw na. Isa. Para yung turo mo. Kasi kung lahat sila, titignan nila yun. Parang baliwala na, diba?
Boy, parang na-high blood ako, boy. Buwan ng karne. Oo nga, iba yung ano ng utak ko, pre.
Tingin ka dito.
Sobrang ano, ito nag-ano, sasalubong.
Sa akin din, natibok yung ulo ko eh.
Ako din ah. Ako, ganito ko.
Sa ganito sa akin.
Sa akin dito.
Nagtuturo kay Jedson yung libingan ng mga baby and di kami sumama para surprise daw pagpunta namin. Yeah. Ang init.
Pero gagi. Totoo, ba't kayo nanakbo ba kanina?
Yung pause na.
Sobrang nahilo ko.
Huwag mo walang tanga para hindi ako tumakbo.
Ayun, pupuntahan na.
Oo, yan. Pantay tayo, pantay tayo.
Alam ko nga yung daan eh.
Uy, una ka. Una ka. Unahin niyo si Jade, alam niyo yung daan, hindi natin alam.
Una ka, Jed. Huwag kasi kayo magtakbuhan.
Oo, nasa amin yung pub eh.
Kuya Tutoy, Kuya Tutoy,
Pub trip.
Oh.
may flashlight ka pa dyan?
Wala na, alas na. Ganun mo lang, bakit mahina na yan?
Ay, ang mahina na, oh.
And guys, medyo pagod na kami kasi
Dito na po kami sa may mga bata.
tatlong beses kami nagtakbo. <laughs>
Sabihin mo, boy, dito tayo sa may mga bata.
Tapos naliligaw pa kami.
Boy, ito crazy to, boy. Sabi ko. Ito, boy.
Ay, tapos, eh putang ina boy.
Dito.
Sabi po. Ano tatakbo, pre?
Walang maghihiwalay kasi.
Teka lang, walang tatakbo. Ito, ako muna mauna kasi ito yung video eh.
Tapos ako sunod, ako yung sunod. Ako yung nasa likod eh. Na nag-video. Maano ko yung, paano ko matututukan yung ano?
Oh, huwag niyo kayo tulak.
Doy, kasi.
Sabay-sabay tayo.
Oo. Ano. Right.
Ang daming ipis, puta. Ano? Teka lang.
Dito.
So, ito yung guys, yung libingan ng mga baby.
Paikot-ikot ko daw to.
Aso. Baby ba yan?
Ito lang yun.
Right.
Ito oh.
Right, ayun.
Pakita ko sa inyo guys.
Ano yan?
Ganun. Bata. Kamay. Kamay ng ito bata. Oh. Tapos may mga bukas.
Baho.
May mga bukas.
Ang lansa.
Ang baho lang ng amoy dito guys. Ito oh. Ano lang to oh.
Binubukas mo ako.
Minuto lang yung tinagal ng buhay. Ngatal boys is here.
Boy, tingnan mo nga to, boy. Ibig sabihin, kamay lang nandito, kamay. Puro kamay.
Paano kamay?
Ito, kamay, may nakasulat.
Tara na, baho.
Ay!
Ayoko na! Hindi nagtitrip lang kayo eh. Ha? Visit ka? Visit yan si Jed.
Ayun guys. Tapos na kami mag-vlog. Tara, dito muna. Outro, outro.
Papahinga na ako.
Outro. Creepy oh. Outro tayo, outro. Ayun guys. Tapos na kami mag-explore. Pagkatapos namin magbukbang kanina, nag-explore kami. Kaso,
Natagtag ako.
sobrang pagod na pagod kami. Puro takbuhan na ang nangyari.
Kakatok.
Nakakatakot talaga, sobra guys.
Sa mga sobrang,
Ang baho, ang sangsang ng amoy. Amoy ano talaga, amoy deads.
sa mga solid supporters dyan, ito na yung i-upload namin para sa inyo.
Like, subscribe, and comment
Subscribe,
Down below.
down below.
Share nyo na lang.
Kung ano pa next namin pupuntahan.
Share nyo na lang.
share, like, subscribe, follow,
Yun lang.
Peace out!
TikTok.
Peace out, yo. Hanggang sa susunod na vlog.